Maraming salamat sa inyong lahat. Nakakatuwa at nandito pa rin kayo, nakikinig at sumusuporta. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang medyo sensitibong topic pero alam kong marami ang makaka-relate. Kwento muna tayo bago tayo dumiretso sa mga impormasyon. Nabasa ko sa isang article ang tungkol sa isang lalaki na matagal nang namomroblema sa kanyang pagkalalaki at performance. Dati raw, confident siya at walang problema. Pero habang lumilipas ang panahon, bigla na lang siyang nagkakaroon ng kahirapan sa mga moments na dati ay madali lang para sa kanya. Dahil dito, nagsimula siyang mawala ng tiwala sa sarili. Kaya araw-araw, halos hindi siya tumitigil sa kaka-search online ng posibleng solusyon. At sa tiyaga niya, natuklasan niya na may ilang natural na vitamins at nutrients na pwedeng makatulong sa kanyang sitwasyon. Hindi daw ito instant magic, pero kung kulang ang katawan sa mga ito, pwedeng makadagdag suporta. Alin-aling vitamins nga ba ang binanggit doon? Una, vitamin B complex, lalo na yung B three at B nine, nakakatulong ito sa daloy ng dugo. Pangalawa, vitamin D, mahalaga para sa blood vessels at kapag deficient ka, posibleng makaapekto sa performance. Pangatlo, vitamin C at E, mga antioxidants na tumutulong sa mas maayos na sirkulasyon. At syempre, yung mga herbal support tulad ng L-arginine at ginseng, matagal nang ginagamit para sa stamina at vitality. Hindi ito gamot, pero kung kulang ang katawan mo sa mga nutrients na ito, malaking bagay na maibalik sila. Kung tinatanong nyo, saan ba nabibili ang mga ganitong vitamins at supplements? Available ito sa mga botika tulad ng Watsons at Mercury Drug. Meron din sa mga online shops gaya ng Lazada at Shopee, at may local brands din dito sa Pilipinas na naglalaman ng ginseng, L-arginine at iba pang herbs. At tandaan nyo rin, yung tamang dosage ng pag-inom ay nakasulat mismo sa bote o packaging ng produkto. Huwag basta-basta manghula, laging sundin ang nakalagay na instructions ng manufacturer. Mga guys, tandaan natin, ang vitamins at supplements ay pangsuporta lang, hindi ito miracle cure. Ang lahat ng impormasyon sa video na ito ay for educational purposes only. Kung iniisip niyong gumamit ng kahit anong produkto, lalo na kung umiinom kayo ng gamot o may karamdaman gaya ng high blood o diabetes, kumonsulta muna kayo sa inyong doktor bago sumubok. Maraming salamat muli sa inyong lahat. Kung may natutunan kayo sa video na ito, paki-like at share nyo na rin. Kita-kits tayo ulit sa susunod nating kwentuhan.